Good morning, kakain na naman tayo. Oh, as usual, gano'n naman ang ulam. Oh, may mangga na naman. Diba? May ihaw na ano. Kain na. Gugutom ako. Ang palaya. Hmm. Sarap to. Grabe. Mahal na araw mga kapatid, walang karne. Mangga. Hindi siya maasim. Nakita niyo sa post ko, two weeks na ako hindi nag, ano, nag-upload ng videos ko. May pinuntahan ako mga kapatid. Hindi naman ako pwedeng mag gagawa ng content dun. Kaya ngayon na naman. Tapos ng kamot mo. Ito, gusto ng saging. Ah. Gutom. Pagbet. Gutom ako. Shout out sa mga ano ko, sa mga viewers ko dyan na hindi ako nag, ano, nagre-response sa mga ano. Kaya ngayon lang ako, may pinuntahan kasi ako two weeks. Um, ngayon, re-rest back na ako sa inyo. Si Mana Santana ako kasi kaya bawal magkarne daw, sabi ni Nanay Tatay. Kaya panigulay na ako. Isda, pwede. Sarap ng tilapia. Ako din nag-ihaw nito mga kapatid. Sarap. Mangga.
Sarap kumain. Ay, sarap kumain. Oh, kain yung aso ko sa. Ano naman ang diet nito? Ano? Huwag na sige ako. Puso ng sayo. System kayo ito mga kapatid. Hmm. Grabe. Luyan ko yung pusa. Oh, kanini ah. Hindi, ah. Thank you again sa mga viewers ko. Um, mga likers ko, commenters ko, sa senders ko. Thank you, thank you ng marami. Sana hindi kayo magsawa kapapanood sa akin. Ang tamis. Ito, ganun ba? Organic na nyug ni nanay. Oh, ayan. Natumba pa. Sayang. Thank you, thank you ng marami mga kapatid. Thank you, thank you.